Isang masarap na almusal naman ngani po ang niluto namin ngayon dito sa bukid at sama-sama naming pinagsaluhan buong pamilya. Kaya tara, samahan niyo kaming muli sa aming panibagong araw. Sa amin nga raw dadayo ng almusal yung mga tiyahin ko, kaya eto, bago pa man sumapit nga yung mismong araw ay namalengke na nga kami kaagad ng mga lulutuin namin para sa kinabukasan. Minsan talaga sa isang buwan, dumadayo din talaga yung mga tiyahin ko sa amin para makipagkwentuhan, makipagkamustahan at lalong higit makipagchismisan. At dahil umagang-umaga nga raw sila pupunta ay di na rin nga daw sila dadayo ng almusal. Kaya eto, napag-isipan nga namin na magluluto kami ng aming pang-umagahan na pagsasalu-saluhan. At dahil almusal, para mabilis ang luto ay puro prito-prito na rin nga lamang itong mga lulutuin namin ngayon. Kaya eto, at kumuha na rin nga ako nitong Jolly Claro Cooking Oil. Eto talagang isa sa trusted cooking oil ko dahil tingnan nyo naman yan, kahit sa display pa lang kitang-kita na na sobrang linaw. Etong 2 liters nga yung kinuha ko dahil medyo marami-rami kaming lulutuin. At ayan, pagkatapos nga ay umuwi na rin kami sa bahay. Kinabukasan, eto nga at maagang-maaga ay nag-asikaso na rin kami kaagad ng mga lulutuin para sa aming pagsasalu-saluhan ngayong almusal. Etong breaded pork chop nga muna ang aking unang isasalang, kaya naman nagpainit na nga ako dito ng mantika. Basta sa mga fried dishes, etong Jolly Claro Cooking Oil palaging ginagamit namin dahil kitang-kita yung oiliness sa amoy at lasa, oily linaw sa kulay at hindi namumuo at siguradong oily namnam sa bawat lutuin. Dati, akala ko pare-pareho lang kapag sinabing mantika, pero dapat pala yung mantika na ginagamit natin ay good quality na magbibigay sa atin ng best tasting sa ating mga nilulutong pagkain. At eto nga, ang ganda ng pagkakaprito, crispy sa labas at juicy sa loob. At isa pa nga sa pinaka nagustuhan ko dito sa Jolly Claro Cooking Oil ay matipid at sulit gamitin. At kahit pa nga sa pangalawang gamit, katulad nito, kumuha nga ako ng kaunti para sa paggigisa ng nanay ko ay malinaw pa rin at walang anta. Magluluto naman nga pala itong nanay ko ng pinakbet at ayan, nagisa na nga pala siya dyan ng sibuyas at bawang at kung makikita nyo, malinaw, malinis pa rin yung mantika, parang hindi pinagprituhan ng karne, mas klaro talaga at mas totoo. Available din nga po pala ang Jolly Claro Oil sa ating mga leading supermarkets, groceries na malalapit sa atin, pero pwede rin kayo mag-order online via Shopee, Lazada, or TikTok Shop. Kaya sigurado ka sa klaro, kaya subukan nyo na rin itong mga recipe na niluluto namin ngayon and you can join Mami Claro community by liking Jolly Claro Cooking Oil official Facebook page. Kanya-kanyang tuka din nga pala kami ng mga niluluto ngayon dahil medyo marami-rami talaga itong mga niluluto namin para mas mabilis din kaming makatapos. Halos lahat din talaga ng mga pagkain niluto namin ngayon, karaniwan, eto yung mga pinapang-ulam tuwing almusal. Habang nagaluto pa nga lamang kami dito, eh talaga namang kumakalam na yung sikmura ko dahil amoy pa lang nito eh nakakagutom na. Gamit pa rin nga yung pinagprituhan kanina, ayan nga at magluluto naman nga etong asawa ko ng itlog. Eto talaga yung ating pambansang ulam tuwing almusal, ang hindi pwedeng mawala ang itlog. Pinagayat ko na rin nga dito sa pamangkin ko itong aming panghimagas na mangga at nagtimpla na rin nga yung kapatid ko ng orange juice. At pagkayari-pagkayari nga namin magluto diyan ay naghain na rin kami kaagad dahil talagang medyo magutom na kako, hindi na to almusal, tanghalian na.
Char. Madalang din talaga kami dito sa bahay magkasabay-sabay kumain, lalo pa nga kapag ganitong almusal dahil nga merong kanya-kanyang trabaho at gawa. Kaya kahit papano kapag merong ganitong usapan ay napapagtuunan talaga ng pansin na bigyan ng panahon at oras yung ganitong sama-sama sa pagkain. At dahil minsan din nga lamang kami magkasama-sama at dumayo yung mga tiyahin ko dito ng almusal, kaya naman dinamihan talaga namin ang pagkain ngayon. Eto yung kahit sa mga simpleng pagkain pero mas nagiging espesyal at mas masarap kapag ganitong sama-sama. At eto na nga po pala lahat yung mga pagkain pagsasalu-saluhan namin ngayon. Meron kami ditong pinakbet, crispy pork chop, hotdog, lumpia, itlog, tocino, tuyo, longganisa, itlog na pula, kangkong at panghimagas na mangga. Grabe, eto talagang literal na tingin pa lang ay magugutom ka na talaga. At ayan, nandito na rin nga po pala yung mga bisita namin. At syempre, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutang manalangin. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. Kain tayo din ng umagahan, mga mare. Mag-uumpisa pa nga lamang kami kumain diyan ay bumuhos na nga kagad yung malakas na ulan. Pero tamang-tama kapag ganito ang panahon, mas nakakagutom at mas masarap talagang kumain. Lalo pa nga kapag ganitong boodle fight at nakakamay, mas marami talagang nakakain. Pati nga itong mga batuta namin eh talagang tuwang-tuwa at maraming kaagawan. Mas masarap naman talagang kumain kapag ganitong marami, sabay-sabay at maraming kaagawan sa pagkain. Ganadong-ganado at sarap na sarap din nga kaming lahat sa mga pagkain niluto namin ngayon. Hindi lamang kami busog sa pagkain, busog na busog pati sa tawanan at kwentuhan. At yun lamang muna ngani po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.